Angel Guardian bilang Sangre Dea. Kelvin Miranda bilang Sang'gre Adamus. At Bianca Umali na gumaganap bilang Sangre Terra. At kasama rin si Imaw.
Paalala lang po muli, mga kapuso, atras na po tayo ng konti sa stage. Atras na po tayo ng konti. Maraming salamat po. Huwag po tayo magtulakan.
Sheda, mga warka! Ako si Faith Da Silva, ang gumaganap bilang Sang'gre Flamarra, ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng apoy. Atayde Hathoria! Urime! O avisala sa inyong lahat, mga tagalupa. <laughs> Ako po si Dea. Ako po si Angel Guardian, ang gumaganap bilang si Sang'gre Dea. Ayan, habang inaayos po natin ang antena ni Imaw.
Avisala sa inyong lahat! Ako naman si Kelvin Miranda, ang bagong tagapagdilig ay este. <laughs> Bagong tagapangalaga ng brilyante ng tubig. Ayan, maraming salamat po sa pagpunta nyo rito dahil kahit bumabagyo, talagang ipinakita nyo yung suporta ninyo sa amin. Kaya dyan na po kayo, marami pang sorpresa.
Avisala po sa inyong lahat! Ako po, si Bianca Umali, ang gaganap bilang bagong tagapangalaga ng brilyante ng lupa, Sang'gre Terra.
Mga kapuso, ihanda na inyong mga smile. Mag-group picture po tayo together with the Sang'gres.
Smile!
Sabay-sabay po tayo mga Encantadiks! Avisala in 3, 2, 1!
Avisala!
Encantadiks! Gusto nyo bang makasama ang apat na sangre? Gusto nyo ba silang bumaba dyan? Okay. Bigyang daan po natin ang apat na sangre.
Atras na po tayo sa mga nasa stage po, sa harapan po ng stage, atras po muna tayo, bigyan daan po natin.
Ay!
Yan, tabi po muna tayo. Please lang po, huwag po tayo magtutulakan, atras lang po tayo para makadaan po ang mga sangre natin. Yan.
Okay, sandali lang po. Mga kapuso, sandali, wag po tayo magkagulo. Mga kapuso, sandali po, sandali. Wala po mag-aabot ng cellphone. Sandali lang po, sandali lang po. Hindi po tayo magpapatuloy.
Huwag po tayo magkagulo. Makinig po, makinig.
Okay, wait lang po, wait lang po. Wala pong Adamos. Okay, last na yan. Okay, sandali lamang po. May mga bata po sa harapan, naiipit po sila. Huwag tayong magtulakan. Atras po tayo.
Atras po tayo.
Atras tayo. Mga kapuso, atras po tayo ang mga bata.
May mga bata po kasi sa harap, kaya atras po tayo.
Okay? Ganto po. Out. Ah, sige.